Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariola at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, paghihiganti, motibo ng China sa pag-aresto sa tatlong Pilipino dahil sa umano'y pag-iispiya.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Naniniwala ang National Security Council na maaaring bahagi ng retaliatory measures ng China ang pag-aresto sa tatlong Pilipino kasunod ng naunang pag-aresto ng Pilipinas sa mga hinihinalang Chinese spy. Ayon kay NSP o NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, ang tatlong Pilipino ay may mga law-abiding citizens na dumaan sa tamang proseso at screening bago magtungo sa China. Patuloy na binabantayan ng mga ahensya ng Pilipinas ang kanilang kalagayan. Samantala, tiniyak ng Department of Foreign Affairs na prioridad nila ngayon na protektahan ang karapatang pantao at interes ng tatlong Pilipinong nasa kustodiya ng otoridad ng China. Patuloy na minomonitor ng mga ahensya ng Pilipinas ang sitwasyon ng tatlong Pilipino.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channel para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariola at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita.